Okay, good morning sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. Sa lahat ng mga viewers natin, sa mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating YouTube channel. Ah, ngayon po ay i-share natin, no, ang atin pong isang buwan at kalahati mga ka-agri na alugbati, no. Mayroon na kaming mga video ginawa. Oh, marami na siyang mga sanga mga ka-agri. Napakarami ng mga sanga nila, no. Andyan doon, dito. Yan. Marami na kaming na, na harvest dito mga ka-agri. Ito, pwede na itong ma-harvest. Ayan, ito, no, diyan. No, ngayon po dito sa atin, uh, sa amin ay nasa uh, eighty to ninety per kilo, no. Sa pag-abuno tayo mga ka-agri, ang ginawa namin dito ay uh, sabog, no. Sinasabog lang natin, hindi po tayo nag-drenching. Ayan o, kung makikita ninyo yung mga puti, no? Yan yung fourteen fourteen, no, matagal siyang malusaw, no? Yung, kasi hinalo namin yung fourteen fourteen, yung triple sixteen, at saka uh, sixteen twenty, no? Kasi ang sixteen twenty ay nagpapalakas siyang uh, magkaroon ng sanga, no? Ang, at saka yung triple sixteen at fourteen fourteen ay balance ng N P K. Ayun, no? Pwede rin nating gagawing uh, seedling yung kanyang uh, stock, no? Yung, yung, yung dito sa mayroon tayong ma-harvest, tapos kunin natin yung yung dahon, yung maiwan, yung ganito, no, ganito ay pwede ring i-tanim natin uli, no, para hindi na tayo, hindi na tayo mag uh, hintay kung kailan ito magbunga, no? Kasi yung mga bunga gaya nito mga ka-agri, kakaibigan, ayan, ito yung bunga niya, no? Pwede itong maging seedling. Dalawa kasi yung pwede nating kunan ng seedling dito sa alugbati. O, yan lang po, at God bless po sa ating lahat. Magandang araw po sa atin.